Pinoy Hat, future natin sobrang taas.
So yan mga kabayan, kamusta kayo? Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo itong aking top three A I tools na ginagamit ko sa aking negosyo, sa aking trabaho, at syempre dito sa pagko-content. Tandaan niyo mga kabayan na ang A I ay isang tools na maaari nating gamitin para mapadali yung ating trabaho at hindi ito pamalit sa tao. Okay? So, umpisa na natin. Syempre, nandito sa likod ko yung dalawang A I tools na ginagamit ko at syempre yung top one. Syempre, walang iba kundi si ChatGPT. So, para makapunta kayo kay ChatGPT, alam niyo naman kung sino ito, no? Punta lang kayo sa browser nyo, type nyo lang chat G P T dot com and then mag-sign up kayo and then boom! Eto na siya. So, si ChatGPT mga kabayan is ginagamit ko siya personal sa aking personal development sa negosyo. Lahat ng mga katanungan ko, usually sa kanya ko siya, sa kanya ko binibigay para matulungan niya ako ng idea. Pero syempre, choose ko pa rin kung ano yung gagawin ko. Kumbaga, ginaguide niya ako. Okay? So, para magawa niyo to mga kabayan, ang pinaka the best way na ginawa ko is, share, share ko na lang sa inyo, no? Ibahagi niyo yung, ah, inyong, hindi personal na impormasyon na. Ibahagi niyo yung mga karanasan ninyo sa buhay at kung paano kayo mag-isip, kung paano gumagana yung damdamin niyo. Ibahagi niyo yung mga kwento kung paano niyo, ah, nilalagpasan yung mga challenges nyo. Upang sa ganun, kapag may mga katanungan kayo, madali niyang masasagot. May pagkukunan siya ng mga data galing sa inyo. Ah, kagaya ng ano ba talaga ang dahilan kung bakit ka nabubuhay, ano ba talaga yung purpose mo. Baka matulungan ka ni ChatGPT kapag naikwento mo na lahat. Okay? Pangalawa is, ibahagi mo din sa kanila yung mission, vision, at core value ng company mo. So dito, mas matutulungan ka niya patungkol sa mga departamento na kailangan nating, ah, i-improve. For example, sa H R, sa H R, kailangan kasi yan alam yung core value. Alam mo yon? So may paghuhugutan. Nga pala mga kabayan ha, may marami akong nakikita sa online na nagtuturo tas may bayad kung paano daw gamitin si ChatGPT. For me, ah, yung sinasabi nila mga prompt-prompt na may mga sikreto, hindi eh. For me, pwede naman si ChatGPT din lang gumawa ng prompt, di ba? So bakit, bakit mo pa gagawin yon? So sa akin lang is, nagpapakatotoo lang ako sa mga nag, nakikita nyo, no? So baka kasi pineperahan lang kayo. So dito, nga pala si ChatGPT kung mapapansin nyo, is ginagamit ko siya ngayon through nag-uusap na kami. So yun yung maganda rito kay ChatGPT. Click nyo lang yung icon na yon and then makakausap na natin siya. Sample tayo.
Hello, ChatGPT! Kamusta ka na? Ngayon ay nag-vlog ako. Tuturuan natin yung mga negosyante, mga nagtatrabaho at mga content creator kung gaano kahalaga ang A I. Nandito ngayon tayo sa ating channel na Pinoy Hat. Kamustahin mo naman yung ating mga viewers.
Hello mga kabayan at hatmates! Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Nandito tayo ngayon para pag-usapan kung gaano kahalaga ang artificial intelligence sa ating mga negosyo, trabaho at content creation. Excited na akong ibahagi sa inyo ang mga tips at insights para mas mapalakas ang inyong mga gawain gamit ang A I. Tara, samahan niyo kami at matuto ng sabay-sabay!
Yun! Salamat, ChatGPT! So yun, uh, kung tinatamad ka mag-type, pwede naman ganon. So, ayan, yan yung aking number one talaga na talagang napakatindi, no? Lahat ng mga challenges ko yata, minsan sa kanya ko tinatanong, nagkakaroon talaga ako ng napakatinding idea kung paano ko i-execute step by step yung aking mga solutions. Okay? At ang susunod naman, syempre, walang iba itong nasa aking likod. Isa din siyang ChatGPT. At ang tawag dyan ay Sora. S O R A. Sora dot chat G P T dot com. Yan ang itatype nyo sa inyong browser. Si Sora, mga kabayan, is ito yung mag may idea ka, ita-turn niya to into picture and video, kagaya nung nakikita nyo. Okay? Yan yung ginamit ko dun sa astronaut.
Hi Pilipinas!
Naalala nyo?
Ako si Pinoy Hat, ang unang Pilipinong nakatungtong dito sa buwan.
Ito, ito, ito. Yan, yan.
Follow mo lang yung channel ko to learn more.
Yan, yung video na yan ang ginamit ko para magawa ko yung aking video na yan, yung kakaibang video na yun na nasa buwan ako. Okay? So dito, pag may mga idea ko, pwede nyong gawin. So paano ko ba siya ginawa? Pakita ko sa inyo, close, close up look. Yan. Ganda to. Tantananan. Ayan. Ayan natin yan. Kalat. Okay, mga kabayan. Kung mapapansin nyo dito sa sora dot chat G P T dot com, marami ng user na gumagawa ng mga video content. Ayan. Ang gaganda, di ba? Mga kakaiba. Pwede nyo itong gamitin sa inyong mga marketing. Ayan. Ayan. So, sobrang dami. Pwede rin mga images. Click nyo lang images. Ayan, yung mga images.
Okay. Diba? Pakita ko yung mga video na ginawa ko. My media. Ayan. So, kanina nag-iisip kasi ako, tayo mga negosyante kasi habang natutulog, nagtatrabaho pa din. Alam mo yan, yung parang ang panaginip mo pa rin, trabaho pa din. <laughs> So, naisip ko lang yan. So, ayan, ah, sample yan. Oops. Gisingin siya. So, iniisip ko pa, no, mga kabayan. So, hindi pa to masyadong pulido, pero ang lupit lang, mga kabayan, ibibigyan mo lang siya ng mga gusto mong makita, ito-type mo lang, and then yun na yun. Ayan. Ito, nakakatakot mga kabayan, no? So, sana gamitin nyo ng tama yung ating A I at huwag nyo gamitin sa masama. Okay? Tinatry ko lang yan. And then, ito nga palang video na to for educational purposes lang to mga kabayan. Ha? Ito yung sinasabi ko sa inyo yung sa astronaut. Nandito lang ako sa bahay pero yung video ko nasa buwan. Ayan. So, dito ko lang din yung ginawa sa Sora. Ayan. Tapos meron din tayo dito mga ano ah. Ginagamit kasi ito ng aking creative, yung aking account. Ayan. Si, si Mona Lisa kumakain ng spaghetti. Yan. Diyan ko lang din ginawa yan. Papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, for example, may mga product kayo. Ayan, mga, mga kakaiba. So, ayan. Hindi ko lang siya masyadong ma-perfect pa. Tapos kung gusto niyo yung mga picture nyo, gagawin nyo siyang cartoon. Ayun, dito lang din yun. Ayan. Diba? Ang lupit lang. Kunwari, yung product mo, yung halukay ube. O, ayan. Lagay mo lang yung logo mo, then yun, papasok na yan dyan. Then, magiging video na din siya. So, paano ba siya ginagawa, mga kabayan? Siyempre, dito lang din yung kay ChatGPT. Tapos, lagay nyo lang make prompt. Ayan. Prompt para kay Sora. Ayan. Tapos sabihin nyo na yung gusto nyo mangyari. For example, uh, Sirena. Sirena na may hawak na, ano kaya? Na tennis. <laughs> Tennis. Kung nagbebenta ka ng tennis ball or ano kaya? Ano kaya maganda? May hawak na regalo na lang, regalo. Ayan. Tapos, may kumukuha na diver sa gilid. For example, yung regalo yun yung item nyo.
Ayan. So may prompt ka na. Beautiful mermaid holding glowing. So hindi nyo na kailangan yung sinasabing i-enrollan nyo yung ano, yung para gumawa ng prompt. Kasi si ChatGPT mismo ang gumagawa ng prompt. No ba kayo? Okay? And then, type nyo lang dito sa ilalim. Ayan. Type nyo lang dyan. And then, nga pala sa Sora, naka ano ako ah. Naka pro, hindi nakalimutan ko ano yung plan ko. Naka plus. So, kaya ako na plus din sa ChatGPT. Actually, si ChatGPT is a, a free. Pero meron din siyang mga plan. Dito kasi kay Sora, uh, pwede ka rin naman dito, pero limited lang yung makikreate mo per day. Pero kinabukasan, pwede ka ulit mag-generate. Tung sa video, pili lang yung mga account na binibigyan ng access para makapag-create ng video. So ngayon, gagawa muna ako ng image. Okay? Pili ka kung two by three ba yan o pahiga. So usually two by three ngayon ang uso. And then, ilang version ba yung gusto mo to image? Then, click nyo lang yung hit button. Ayan. And then, magke-create na yan. Hintayin nyo lang mag-loading and then, boom! Yun na yun. Meron na kayong yung naiisip nyong bagay, nakikita nyo na siya. So, mas madali nyo na siyang ma-execute. Lalo na siguro kung gagawin pa natin siyang video. Okay? Ang next naman mga kabayan is, mamaya balikan natin ha, kasi naglo-loading pa siya. Ang susunod naman mga kabayan is, syempre, walang iba kundi si Suno. Suno dot com. Type nyo lang suno dot com and then, okay na yan mga kabayan. Okay? Dito sa Suno mga kaibigan, doon sa create button, magko-custom lang kayo. Okay? And then, syempre, gagamit pa rin tayo ng ChatGPT. Yan. Dito sa ChatGPT mga kabayan, syempre, meron na tayo dito, no? Gawan mo ako ng kanta, ng kanta para sa Pinoy Hat. Inspiring na tungkol ito sa A I, kung paano ito makakatulong. Siyempre, siyempre, uh, Pinoy Hat, lagay mo sa lyrics. Pinoy Hat, lagay mo sa lyrics. Yan. Gawan mo ako ng kanta, hindi, ah, para sa Pinoy Hat. Para sa Suno. Ito ay gagamitin sa Pinoy Hat. Inspiring tungkol sa A I, kung paano makakatulong. Siyempre, Pinoy Hat, lagay sa lyrics. Ayan. Si Pinoy Hat, tinuturo niya yung lahat ng sikreto sa A I. Si Pinoy Hat, tinuturo ng libre ang nalalaman sa A I para makatulong sa mga kapwa Pilipino.
Tulungan tayo. Yan. Yun, oh. Yan. So, meron na tayo ditong gear. So, kung mapapansin nyo, kulang, no? Pwede nyo siyang lagyan ng mga nakukulangan ako sa nakikita ko. Yung mga chorus, ah, yung chorus, chorus, lagyan mo ng mga whistle, tapos yung mga lyrics, gawin mong mas rhyme, mas magkakatugma. Tapos, lagyan mo ng konting rap. Yan, konting rap na papatok sa mga Gen Z. Yan. Tingnan natin kung may magbabago. So, yun. Nakita niya, may light guitar, dreamy, soft whistle melody. Yan, may nabago. Tapos may mga woohoo. So, ayan, dito nyo makikita. Para kasi si Suno, may bayad po ito, ah, si Suno. Ang pwede nyo lang siyang magawa is yung three point five free yun. Kung mapapansin nyo, naka-plan din ako dito, naka-pro version ako. Pero dito mga new user na gustong gumawa, pwede rin naman. Pero limited lang siya per day, tapos bukas pwede ka ulit gumawa. So yun, magagawan mo na ng jingle yung iyong negosyo, tapos yung content mo, dito lang din yun. Ang maganda rito, kapag sa ChatGPT mo ginawa, nakikita mo na kaagad yung lyrics. So pwede mo na siyang baguhin. So yan, eto kinakopy ko lang to mga kabayan. Kakopy ko lang yan. Hanggang, ito nga ba naman yata? Haba. <laughs> Ayan, intro, ayan, hanggang dito. Ang haba ah. Big time sa haba ah. Tapos sa custom, lagay nyo lang dyan sa lyrics. Yan. Tapos yung style description, pwede nyo pang baguhin yan kay ChatGPT. Kung ano pa yung gusto nyong kakaibang tunog, ayan. Dito lang din yan. Sa gear, ayan, genre, Gen Z, rap, vibe, whistle, hook. Tingnan natin kung ano mangyari mga kabayan ha. And then, lagyan natin ng song title, for example, Pinoy Hat Tutorial. Free. Yan yung title natin. And then, click nyo lang yung create. And then, boom! Magke-create na yan. Yan na. So, buksan lang natin yung ating speaker. So, yan na. Voila!
Oh, oh,
Ito yung ating lyrics.
ah, Lahat ng tanong may sagot na ngayon ay sa tabi. Huwag nang malungkot tol, tara na't matuto, wag na tayong huli. Si Pinoy Hat, laging libre ang silbi.
<laughs> Kulit.
So Sa bawat kwento ng ating buhay, laging may tanong, laging may sablay. Pero may A I na laging game, laging present, hindi ka
Ayos, di ba? Ayos na ayos, di ba? So, pag di mo nagustuhan, create ka lang ng create. Mag-iiba-iba na lang ng tono yan. Di ba?
Oh, oh, yeah. Lahat ng tanong may sagot na ngayon ay sa tabi, wag na malungkot tol.
Nice.
Tara na't matuto, wag na tayong lazy. Pinoy Hat, laging libre ang silbi.
Nice. Ayan, ah. Sigurado yung iba sa inyo, eh, na-excite na at gusto nang pumindot kay Suno. Ayan, ah. Ito yung ginawa natin kanina kay ChatGPT, mga kabayan. Ito yung Serena. May hawak na siyang regalo. Hindi lang siya realistic, pero pwede mo pa rin naman siyang baguhin. Edit prompt, then make this super realistic. Diba? Yan. So, image, and then kapag naging image na siya, tsaka mo siya pipindutin yung video. Para nakikita mo na kaagad kung ano yung quality na gusto mo. So, para hindi masayang yung oras natin. Ito nga pala ha, yung pinakita ko kaninang, ito, ito. Walang voice dito sa ngayon, wala pa. So, abangan nyo yung susunod ko na vlog. No? Ituturo ko naman syempre yung pang-apat, pang-lima, pang-anim na A I na ginagamit ko. Na syempre makakatulong pa rin sa inyong pagninegosyo, sa inyong mga content. At uh, talagang napaka-high value na to, tas libre ko lang ibinigay sa inyo. Ang tanging hiling ko lang, sana ay ibahagi nyo din ito sa iba. No? So magtulungan tayo. At uh, pakita natin sa buong bansa kung gaano kagaling ang Pilipinas pagdating sa A I. So yun lamang. Lagi nyo tatandaan kung hindi yan pang international level, huwag na natin yung pag-usapan. Yun lamang. Maraming salamat sa mga gusto magtanong, mag-comment lang ha. Follow na! Bye-bye! See you in my next video!
Pinoy Hat, future natin sobrang taas.